Ayan.
Dumatay yung tatay mo? Kaninang umaga lang?
Ayan.
Tatay mo? Ngayon dumating yung umaga?
Huli. Sa Biwa, sa San Benito.
seventy, apat na araw yun.
Ayan o, lalaki rin o. Bukas kami naman guys. Ayan. Eto pa. Huli nila oh. Kanya-kanya silang huli. Kung ako'y sumama, lalo na.
Merong ano, merong tilapiyang isang laki ng bat, yung ano, yung isang laki ng batang mata.
Marami akong mahuli. Arroyo. Ano to? Arroyo din yun?
Oh.
Patingnan ko nga kay ano.
Pagsambot pa masahe. Hindi na tatanong si Bunso.
Hindi. Ayan, dito naman natin titingnan. Sa ano. Marami ka huli?
Yan eh.
Maliliit? Ayan naman, kay Tune.
Sino na yun saan?
Andun.
Tulog?
Pinahiga ko doon, nakakulong kami doon. Ay, kung saan ako naandun, naandun din. Kaya hindi ako makatulong doon. Ayan, guys. Huli yan sa San Benito. Kung ako'y sumama, di lalong marami.